Hageo, ang panawagan ng Diyos na muling ipatayo ang templo. Unang Kabanata. Noong unang araw ng ika-anim na buwan, ng ikalawang taon ng paghahari ni Darius sa Persya, may sinabi ang Panginoon kina Zerubabel at Josue sa pamamagitan ni Propeta Hageo. Si Zerubabel na anak ni Shealtiel ang gobernador ng Huda, at si Josue na anak ni Jehozadak ang punong pari. Ito ang sinabi ng Panginoong makapangyarihan sa pamamagitan ni Propeta Hageo. Sinasabi ninyo na hindi pa ito ang panahon upang muling itayo ang aking templo. Matitiis niyo bang tumira sa magagandang bahay habang wasak ang templo? Isipin ninyo ang mga nangyayari sa inyo. Marami ang inihasik ninyo pero kakaunti ang inyong ani. May pagkain nga kayo pero kulang. May inumin nga kayo pero hindi rin sapat. May damit kayo pero giniginaw pa rin kayo. At may tinatanggap kayong sweldo pero kulang pa rin. Kaya isipin ninyo ang mga nangyayari sa inyo. Ngayon umakyat kayo sa bundok at kumuha ng mga kahoy, at itayo ninyong muli ang templo. Sa ganitong paraan masisiyahan ako at mapaparangalan. Ako ang Panginoon ang nagsasabi nito. Sinabi pa ng Panginoong makapangyarihan, marami ang aning inaasahan ninyo, pero kakaunti lang ang naani ninyo. At sinira ko pa ito nang iiuwi ninyo sa inyong bahay. Ginawa ko ito dahil wasak ang aking templo, habang ang bawat isa sa inyo ay abalang gumagawa ng bahay ninyo. Kaya dahil sa inyo ang langit ay hindi na magbibigay ng hamog, at ang lupa ay hindi na magbibigay ng ani. Pinatuyo ko ang lupain at ang mga kabundukan, kaya naapektuhan ang mga butil, katas ng ubas, langis, at ang iba pang mga ani, maging ang mga tao, at ang kanilang mga hayop at mga pananim. At sinunod nga ni Zerubabel, Josue at ng lahat ng Israelitang nakabalik sa Israel mula sa pagkabihag sa Babylonia, ang sinabi ng Panginoon na kanilang Diyos sa pamamagitan ni Propeta Hageo na kanyang sugo. Sa pamamagitan nito ay pinakita nila ang kanilang paggalang sa Panginoon. Sinabi ni Hageo na sugo ng Panginoon sa mga Israelita, sinasabi ng Panginoon na kasama ninyo siya. Pinalakas ng Panginoon ang loob ni Zerubabel, Josue, at ng lahat ng Israelitang nakabalik sa Israel upang muling itayo ang templo ng kanilang Panginoong Diyos na makapangyarihan. Sinimulan nila ang pagtatayo ng templo noong ikadalawamput apat na araw ng ika-anim na buwan ng ikalawang taon ng paghahari ni Darius.